Sagutin natin yung tanong ni Lods na pwede daw ba na wala nang harang yung double cage tapos meron siyang dalawang pares. Pwede daw ba yon mga Lods? Yan ang ating sasagutin ngayon sa ating vlog mga idol.
Let it, let it, let it, bang, bang.
Magandang araw mga Lods. Ayan, dito na naman tayo. Ngayon sa araw na to mga Lods, meron tayong ano, may nagtanong na ka-Lods natin. Ngayon ano, uh, sabi ko sa kanya, itopic ko na lang. Totally yung tanong niya mga Lods, ano, Lods, sabi niya, okay lang ba kahit walang harang yung double cage? Tapos magkasama yung dalawang pair ko, sabi niya. Tapos meron naman yung ano, tanong niyang isa, yung sa akin nga Lods, mag, magti three months na sa akin. Di pa rin na itlog, pumapasok lang sa nest box. Sagutin natin to. Ito nga pala si ano mga Lods, si Romel Dizon yan. Shoutout sa iyo Lods. Totally, sabi ko nga sa inyo, di ko alam kung ano eh. Hindi nabanggit ni Idol kung beginner ba uh, o ano na rin, may knowledge na rin. Bagay, kung may knowledge na, hindi na magtatanong si Idol ano. Kasi meron Lods, ano, parang ako nung araw, tatlong taong na ano, three years ng ano, uh, alaga ko siya, hindi umiitlog. Yung ano. Pero natiis ko siya, mga Lods. Ano yun mga Lods, hindi siya parakeets. Mourning dove. O kung tawagin ng iba, Spanish dove yan. Yung imported na ano, bato-bato mga Lods. Yun, natiis ko yun. Bro mo, three years. Di ba, no? Na three years ko siyang inalagaan. Hindi umitlog. Pero kita mo, sa... Dahil ako ay mahilig talaga sa ibon. Natiis ko yun eh kasi may diferensya yung lalaki. Noong una pa yun, nakakwento ko na to dati eh. Sabi nga sa tropa ko eh, ayoko yung may ano, tama eh. Sabi niya eh, pag hindi mo kinuha to, baka sunod, di na kita mabigyan kasi nakapila, sabi niya. Masunod na bibigyan ko si ano. Eh sabi ko, di yun na lang. Eh sabi niya, bahala ka kung di mo kuhanin to, baka sunod, hindi ka na umabot. Kaya kinuha ko ngayon yung binigay ng tropa ko, ano. Ngayon, nung ano na, nakita ko pilay. Sabi ko sana, ano, ang maging babae yung, ang babae yung may tama. Kasi kahit pa paano, lilimlim pa rin yun, mga Lods. Ayun, nung pag-edad nila sa kasamaang palad, mga idol, yung lalaki yung pilay. Ayan. Sa bato-bato to, ah. Ano siya, dahil ako mahilig sa ibon. Papasok ako, tapos pag-uwi, ayan.
Pag wala nang patuka, oh yan, pakakainin ko yan. Choosy pa yan mga lods, kung ano-ano pa binibili kong patuka, talagang hinahanap ko kung ano yung gusto nilang patuka. No, natiis ko yun kasi mahilig tayo sa ibon, mga lods. Eh ngayon, eh, sa parakeets naman, ito, nabanggit ko lang yung lods kasi ano, pinapakita ko lang na dapat sa mag-iibon, matyaga. Walang inip niya. Kasi pag nainip, sabi nga ano, ano, talo, di ba, no? Yan, uh, gaya kay, ano, kay Romel Dizon, no? Yun nga, sabi niya, uh, three, ayun ako na itong huling ano niya, no? Yung ano, three months na daw sa kanya, wala pa rin itlog. So siguro ito, matured na. Tiyakin mo lods na matured dyan, baka mamaya bata yan. Di ba, no? Kasi ang consider na bata, four months hanggang six months nga, ano, minsan ano pa yan, eh, naglalaro pa yan. Tsambahan lang pag nag-breed ka. Baka mamaya mas, mas bata sa six months pababa, eh ano yun, delikado yun. Kasi, o kaya nabili mo yan ganito, uh, three months o two months, ha? Eh kung three months na sa'yo, wala pa rin yun, Lods. Kaya importante yung matanong tayo sa bibilhan natin, no, yung mga nagbigay sa atin, kung bigay man yan. Kaya ako, pag nagbibigay mga Lods, kay bigay, kay bili, pag ako yung nag-out ng ano, sinasabi ko yun na, ba, dalawang pares, ano? Ito, oh, ito, bata. Mga three months lang yan, no? Ito, matured na. Ganun, sinasabi ko. Tumatakbo na sa eight to months yan, mga, mga ganon. Para hindi ka, ano, hindi ka nag-aantay na wala ka palang aantayin, mga lods, di ba, no? Ngayon, ano yun, na uh, yung sa three months, di ko kayang ano yun yun kasi baka mamaya bata pa. Di ba, no? Kaya siguro antayin mo lang kasi baka mamaya hindi mo alam, bata pa yan. Akala mo lang mature na, no? O kaya, baka wala pa sa panahon talaga kasi minsan may matagal eh. Ayan, iwan na natin yan. Dito tayo sa ano, yung tanong niya na okay lang ba na kahit dalawang pares eh sa isang cage. Totally double cage. Ito yung lods, sa ano yan, na uh, ako hindi siguro mag-ano, hindi ko siguro gagawin yun. Ano, bagamat ano yan, na uh, pwede naman. Basta magkabilang dulo yung ano, yung yung mga nest box nila, no? Diba may mga butas naman yan na nakalabas yung nest box. Pwede siguro kasi kaya minsan nag-aaway lang naman yung parakeets.
Ano yan, dahil akala nila, lalo na pag magkatabi lang yung nest box, iniisip nila aagawan. Lalo na pag nakaitlog na yan, ano yan, medyo tumatapang na yan. So mag-aaway yan. Ito, masingit ko na rin, ano. Ah, nakakalungkot. Yung ano ko, yung patok yun eh, si Tweety, yung totally viral na ibon ko yun eh. Yun yung nagbigay ng almost twelve, almost ano, twelve, uh, thirteen, almost thirteen K yun eh. twelve K mahigit yung views nun. Tsaka laging ano yun, ah, maraming may gusto doon kay Tweety kasi sa pag-iibon ko, ito sa akin lang ah, ah, ano yun, record break yun si Tweety sa akin kasi ano yan, iitlog yan, eleven, ten, ganun, nine. Yung nine, mapipisa niya lahat yun. Mabubuhay lahat yun. Totally sa mga uh, pinisa, ano, mga lods, halos walang namatay, buhay lahat yun. Doon ako nakapagpadami ng todo kay Tweety. Kaya lang, sa kasamaang palad, di ba yung isang nest box ko, ano, ah, ito lods, para sa ito, para makuha mo kung ano yung advantage saka hindi. Kasi yung isang cage ko sa labas, di ba, merong nest box. Nagbe-breed naman kahit maraming kasama. So ngayon, tinatry ko dito sa isa, yung nasa loob, ano, yung may, eh, alam nyo na yung isang kabila kong ano, na malaking cage. Naglagay din ako doon. So ngayon, sa kasamaang palad, nagsabay yung isang opaline na normal opaline, yung mga budget kit, tsaka si Tweety, kita ko may mga pinaparisan na sila eh. Nagsabay ngayon, ayun, nag-away. Noong una, binubugaw ko, mga ilang araw, okay naman na sila. Sabi nung isa, mare, bati na tayo. <laughs> Eh, akala ko okay na. Nako, eto, isang araw ngayon, nakita ko, ah, ano, na, eh, malaki si, ano, eh, yung budget kit eh. Si Tweety, maliit lang na ano yan, parakeets lang siya. Yung isa, budget kit. Ayun, nag-away. Talo si Tweety, mga lods. Na ano siya, nakalbo. Talagang ano siya. As in, gulpi sarado si Tweety. Hindi ko na ano kagad kasi umaga sila nag-away. Kaya paggising ko, ayun, nakita ko, di hiniwalay ko. Kaya lang si Tweety, hindi na tumagal, mga lods. Hindi ko na pinakita yung ano niya, yung ano, nakawawa eh. Wasak yung ulo eh.
Kaya yun, ah, andun siya sa taas, binilad ko. Pag may time ako, baka videoan ko rin. Minsan di ko nililibing, eh, binibilad ko eh. Nakapatong siya doon para kahit pa paano nakikita ko pa rin. Yun, tinanggal ko na lang yung singsing niya. Ilalagay ko sa ibang inakay siguro yun. So yun, Lods, yung kinuwento ko na yun, kung tutuusin, ang laki nun na cage. As in ano yun, malaki. Halos isang dipa ko yun. O, imaginein mo, pag dumipa ka, gaano kalaki yun. Tapos, pag nakatayo yun, halos sa baba ko yun. O, imagine mo, pag nakalapag ha, ah, one twenty yan. Yung taas nun, one twenty. O, imagine mo, one twenty tapos isang dipa. Pakalagpas pa. O, imagine mo yun. O, nag-away pa rin. Di ba, no? O, imagine mo ngayon double cage. O, tapos, dalawang pares lang sila. Eh, kumbaga, eh, talagang walang aawat doon. Dalawa lang sila, no? Dalawang pares lang. Ang possible kasi mag-away dyan, yung dalawang cock o yung dalawang hen. Ganun yun. Kasi isipin mo isa, agawin mo yung syota niya. Ganun din yung isa, away yun. Minsan, ang gusto ng isa, gusto rin ng isa. Pag-aawayan nila yon. O, ito na yung pinakamalapit. Pag nag-iitlog na, eh, mag-aaway yung magkumare na yan. Kaya delikado yon. Kaya ako, Lods, kung ako sa'yo, doon ka na sa safe para hindi, walang sayang. Ako kasi, huwag niyong gagayahin yung ginagawa ko. Pag effective, di ko pa naman sinasabi yun na gayahin nyo, di ba? Lagi ko sinasabi. Huwag niyong gayahin. Pero kung gusto niyong gayahin, nasa inyo yun. Pero hindi ko pinapagaya kasi ako kasi hindi pa ako sure ball doon na ano. Hindi pa ako sure na effective ba talaga to, di ba? No? Bagamat marami nang gumagawa nun. O, kita mo naman, no, yung epekto, di ba? No? Pero pwede naman, kaya lang, siguro, kung ako ah, kung ako gagawa nun na nandun lahat sila, ano yun, yung talagang siguro ang sukat, ano, kahit ang sukat eh, tatlong metro o apat, o, malaki-laki yun, di ba, no? Apat na metro. Ang haba ah. Tapos, ang luwang, kahit siguro mga apat na metro, tapos tatlong metro o tatlong metro yun, pwede. Di ang laki nun. So yun, palagay ko ano yan, hindi na mag-aaway-away yan kasi ang magiging feeling ng ibon dyan, ano na, parang nasa wild na. Yung ganong kaluwag, three by four meters, tapos ang taas eh, ano, ah, kahit mga Ano rin siguro, mga two eighty, ganun. Yung wag naman sobrang taas kasi minsan yung ibon, mahirapan tayo. two eighty o three meters ang taas. four ang haba, ang lapad eh three, ang taas three meters, yan o two eighty, two fifty, ganun. Yan, katamtaman, two fifty o two eighty. Talagang lipad yung ibon, ano. So yun, pwede siguro yun, Lods. Pero sa kagaya natin, kung wala tayong pwesto, no? Yung mahirap yun. Totally, ako nga, ano eh. Kita mo, ha, nag-eksperimento pa lang ako, pero na ano, napansin nyo yung bumaba yung mga ano, ginurgur na ng ibang ano. Kasi ano yun, liligawan kasi yun eh. Akala nila babae kasi yung mga yan, na pag nagiging mature na, susubukin ano yan, kahit kapa-, kapwa nila gender yan, papatulan nila yan. Siyempre, bata pa yan, papalag, ayun, magkakabalat-balat ang ulo. Kaya minsan talagang inaaway. Kita nyo, buti nakarecover yung tatlo. So ngayon, si, ito naman, si Tweety, kaya ganun nangyari. Parehas matured sila, eh, naglaban talaga, away. Talagang nag-away sila, kaya ayun. Eh, ayoko nang pinapakita sa YouTube yun kasi ano yan, baka mawarningan tayo ni ano, kasi bawal yun mga lods. Yung madugo, duguan yung ibon, bawal yun. Sa mga may mga dugo-dugo na ano, bawal. Magkatay ka nga lang ng manok pag may mga dugo-dugo, ayaw ni YouTube yun eh. Yung violence, kumbaga parang violente para sa kanila yun. Kaya yun, Lods, uh, yung tanong mo kung pwede ba, eh, ano yun, kung marami kang ibon, baka sabihin ko sa'yo na i-try mo, Lods. Pero kung yun lang ang ibon mo, wag. Siguro maganda, lagyan mo na ng partisyon para sigurado. Di ba? Minsan nga, may partisyon na yun, nagkakagatan pa yan, Lods eh. Kaya ako, kahit may partisyon na, nilalagyan ko pa rin ng cover yan. Ano kasi yun eh, may mga kalokohan din yan eh. Eh mahirap yun, baka ano, tanggal yung kuko. Minsan baka sa mata madali, mabulag yung ibon. Ganun yan mga idol, kaya siguro tsaka ka na mag, ano, mag-try ng ganyan pag marami ka ng ibon. Experiment ka. Pagamat pwede naman, kaya lang hindi naman lahat ay nagtatagumpay doon, Lods. Ako ngayon, minsan di ba, na nagugurgur akong ibon. Yan, si Tweety, ang tagal ko ng ibon yan. Mabigat sa akin yan. Siyempre, mga matagal nating ibon yan. Yan, talagang ganon. Kaya tanggap na rin natin kasi ang dami naman binugang ibon yung mga, ano na yun, mga breeder na yan. Ano na rin, hindi na rin tayo talo, di ba, no? Kaya lang, siyempre, nakakalungkot dahil matagal natin breeder yun. Kaya si Tweety mga lods, baka hindi kayo maniwala, ano eh. Baka hindi lang singkwenta ang binigay na inakay sa akin yan.
Pero mo, ang dami, no? Kasi kung magbuga yan, walo, siyam. Pinakakonti niyan, pito eh. O, kita mo. Tapos hindi pa bumababa, nangingitlog na naman. Kaya minsan isang linggo pa lang nakakababa yung mga inakay eh. Kita mo, gugulat ka, may pisa na. Ako, ang bilis naman nito. Kaya more than fifty ang naibigay sa akin nitong ibon na to. Ang mabagal sa akin mag, ano, mag-breed yung mga budget kit. Kasi dati ang goal ko, ano eh, palakihin sila, no? Kaya lang, ano, uh, mo eh, i-ano mo, ilagay mo sa cage. Ang mahusay lang pala si, ano, si Marites. Tsaka si Mario, yan. Yun lang ang ibon ko mahusay na mga budget kit. Although si Mario hindi budget kit yun, yung si Marites lang. Yun lang, eh kaso ngayon medyo ano, yun, uh, parang inawat ko kasi ano, matagal. Parang tumamlay. Mula nung pinaghiwalay ko sila, tumamlay na. Oh, yun, mabagal silang mag, ano, mag-breed. Minsan ano nga eh, dalawa lang. Minsan dalawa na nga lang, hindi pa pipisain. Pero tagal-tagal mo nga antayin, tapos ano. Kaya sabi ko, dito na ako sa ano, kahit hindi kalakihan yung ibon eh, ano, uh, at least nagbibigay ng magandang buga, magagandang klaseng mutation. So ngayon, naglagay na naman ako ng matured kasi nakita ko parang nagkakatsangan sa perch. Diyan sa flying cage, ayun, kinuha ko, nilagay ko sila. Muta mo, ilang araw na sila, wala pa rin itlog. Pero okay lang kasi ano naman eh, bawal mainip sa pag-iibon mga lods. Lalo na kung magpa-project ka. Ano yun, uh, i-enjoy mo lang. Uh, ang pag-iibon kasi dapat ano, uh, ang technique mga lods, ito, masusugan ko lang yung sa pagbe-breed. I-enjoy mo na panoorin mo yung ibon habang ako hindi ako nainip sa pag-iibon mga lods eh. Minsan nga ano yan eh, nung isa pa lang yung ano, cage ko. Ah, binabaklas ko pa yan eh, yung disabit lang. Tapos bubuhatin ko, ilalagay ko pa sa ano eh. Sa mesa, pinapanood ko eh, habang nagko-computer ako eh. Habang natutuwa ako sa yung himig ng ano nila, yung, yung huni nila. Nasisiyahan ako ron. Minsan, di ko lang binablog mga lods. Huhuli ako ng isang ano, isang ibon o dalawa. Nalagay ko sa ano, sa carrier. Andyan lang, nakasapinan ko lang ng papel. Andyan sa lamesa. Lalagyan ko ng pagkain dyan, oh, inumin. Diyan lang sila habang nandito ako, nagko-computer. Ganun ako kaano sa ibon mga lods. Kaya hindi ako ano, lalo na ngayon eh, ang dami na. Di ba no? O, maalala ko nga pala mga lods sa ano, Masingit ko lang. Ito sana tapusin nyo, no? Kasi pag di nyo tinapos, hindi nyo, ano, magpaparapol na tayo mga lods. Kaya bago umabot yung fifteen, yung gustong sumali, ano na, ah, sali na kayo. Ang ano, ang, ang entry mga lods, iano natin sa fifty, isang entry. Pero para mabilis nating mabola, ano, ah, sa one hundred, dalawang entry na. So pag sasali kayo, one hundred, dalawang entry. Ayan, ganun mga lods. So ano yung premyo? Oh, nakikita nyo ba yung ano, yung, yung mga nasa cage? Di ba, no? Yun ako yung ano, isang pares na ano, na Alps. Yung Alps two, ano, ring. Tapos tatlong pares na ano, na yan, yung nasa cage na yan. Oh, siguro ano, uh, spangle. Yan, lahat na nang nakikita nyo dyan, makukuha nyo yung ano. Ah, may spangle, may cremino, yan. Di ba, no? May dilute. Yan yung mga pamimigay natin. May ano, uh, kung gusto nyo ng ano, dilaw, yan, isa. Tag isa-isa lang, no? Kasi anim naman yan. O ano yan, oh, ulitin ko ah. Dilute, uh, spangle, yan. May spangle na single factor, tsaka double factor. O, cremino, o, apat na. Ano pa, dominant. O, halos lahat makukuha nyo yun mga lods. O, gusto nyo ng opala, yan, bibigyan ko kayo. Pero ano yun mga lods ha, uh, maring yung kukunin ko lahat yung mutation na yun, maring may makuha tayong matured doon. Tapos mga bata, kasi kita nyo na, puro bagong ano yan. Kaya, pero may matured ako dyan kung gusto nyo ng matured. Uh, siguro ano, baka kaya ko ipangako, isang matured na pares, isang pares yan. Pero hindi na, baka hindi masunod yung mga tinuran ko. Basta bibigyan ko yung matured, tapos sa mga tinuran kong mutation, apat yun, yan. Ganon mga lods. Ayan, para ano, para alam nyo yung ano, para hindi tayo napaparatangan na magulo daw yung ano, yung parapol ko. Hindi ko raw sinasabi yung ano. <laughs> Pinaratangan tayo, eh, hindi lang niya napanood, nagparatang na yan. Ha? So yan mga lods, ha, malinaw, tatlong pares na ano, na mga kits, tapos isang pares na Alps. Sa halagang uh, dalawang entry, one hundred na kagad yun. Ya, depende na sa inyo. Tapos ganun pa rin kung taga Batangas kayo, uh, ang sagot ko hanggang kung taga Batangas, so Batangas or ano, uh, yung dulo ng Cavite kasi minsan ano eh, mahal na dyan eh. Umabot ng halos seven hundred eh. O, partida, ganito. Sagot ko three hundred. Kasi along Metro Manila wala pang two hundred eh. one ninety o one seventy, ganon. So pag ang nanalo, uh, within, halimbawa, Pampanga, uh, Cavite yan, mga Batangas na yan. Siguro ano, kasi Batangas malayo yung Lods eh. Sige Lods, partida three fifty sa akin, pamasahe. Yung matitira, yon yun ang sagot mo. Kasi ang sagot ko lang talaga Metro Manila. Yan, ganun din sa Pampanga. Kasi may sumasaling ano eh, mga kababayan ko dyan na may taga Angeles, taga Dao, yan. Meron pa nga ano, parting Tarlac eh. Pero yung sa Ilocos, hindi ko na inano kasi kawawa naman na mamasahe siya. Ilocos na yun, delikado na yun, masyado na malayo. Baka hindi umabot ng maayos yung ibon sa kanya. Pero kung Pampanga, ano lang yan, ah, matagal na isang oras na biyahe dyan. So yun mga Lods, ah, kung tutusin yung Pampanga at saka Cavite, mas maganda pang magbiyahe ng Pampanga eh. Kasi Pampanga, paglabas mo ng expressway, yun na yun. Pag umuwi kami, ano eh, minsan wala pa isang oras, andun na kami. Nasa Dao na ako eh. Ang matagal dito sa may parting Cavite kasi traffic. Kaya minsan dinadagdagan natin yung rider natin dyan. Ano yan, ah, nagbabayad tayong maganda kasi. Ano yun eh, ah, siyempre ang, ang kalods natin, ano eh, ah, kawawa rin eh, yung kalods natin na rider o kabrad ko. So yun, ano. Pero ito yun, yung partida rin sa Cavite. Pag maganda yung ano, yung pasok, halimbawa, okay naman yung pasok ng mga entry, kung mga five hundred, six hundred lang, minsan sasagutin ko na yun mga lods. Ayan, napakagandang partida yan mga lods. Di ba, no? Kaya sali na kayo mga lods. Ngayon, baka magtanong naman kayo, eh, paano naman yung partida sa taga-metro? O, yan, magandang ano, magandang tanong. Pwede pag may nanalong taga Metro Manila, mga lods. <laughs> Di ba, no? O, ako na bahala, may, may ano rin yan. Kasi baka sabihin, ba't sila may partida, kami wala. O, bibigyan ko kayong partida, mga lods. O yan, di ba, no? O, ano na yon, uh, secret na yon. Pakikita natin yon pag kung taga Metro yung mananalo. O yan, uh, sali na kayo mga lods. Siguro ano, pagka-upload ko ng ano na to, ng video, pwede na kayo mag-entry. Huwag na natin paabutin ano. Huwag na natin paabutin ng a kinse. Kasi ang twenty-seven ngayon eh. Huwag na natin paabutin. Ba- malay nyo eh, bago mag-a kinse, mapuno to eh, di, eh, di maganda, no? Ayan, para kung may matured na kayong uh, akong ibibigay, ayun, sakto sa breeding season yun, mga lods. Ayan, mga lods. So yun lang mga idol. At kay ano, kay Romel Dizon. Lods, ano lang, ganun lang. Ah, yun, yung bagamat dinaan ko siya sa kwento, ayun, yun yung kunin mong idea na para hindi ka ano, mainip, lods. O para ano, uh, maalam, alam mo yung gagawin mo. Okay mga lods, siguro hanggang dito muna at maraming maraming salamat. Bye-bye.